Tulog ka na ba? Sasamahan kita, tara.
Hindi, diyan ka na nga matulog sa labas.
Hindi, samahan kita.
Hoy, pare.
Tara, tara, tara.
Ano naman yan, pare?
Yes.
Sino yan? Sandali lang. Sandali! Ay, kung hindi makaintay ah. Sandali lang sabi. Ano yan? Ay, pare, ano?
Mare.
Ano? Lasing ka?
Yan na.
<laughs> Sa akin ka ba uuwi?
Oo.
Ay, sige, isara natin ang pinto. Sara natin ang... Pare, ano? Ha? Ba't dito ka umuwi eh? Mali ang pintong pinasukan mo.
Tama kitang makausap kaya ano.
Gusto mo akong kausapin ngayon, eh, lasing ka naman.
Oo.
Umuwi ka na sa inyo, lasing ka.
Aba, ba't baka pinagtatabuyan mo?
Uy, lasing ka eh. Mali nga yung pasok mo ng pinto, hindi naman to yung bahay mo. Ano?
Oo.
Bakit? Bakit? May sasabihin ka ba ngayon?
Meron, importante.
Ano sasabihin? Oh, importante. Ano sasabihin mo?
Magtatapat ako sa iyo.
Ano ipagtatapat mo sa akin?
Eh.
Oh, talaga gusto mong kape, maiinom, paiinumin kita.
Ayan, ayan, kape.
Gusto mo, kuha kita.
Oo, kuha ng kape.
Kuha kitang kape. Dali lang ha.
Sige.
Kuha lang kitang kape.
Sarapan mo, ha?
Siyempre.
Yung sisarap mo.
O pare, ito na. Minom ka muna para may, may para mahimasmas ang nagpunta din eh, gabi na.
Ay.
Ha? Ano ba sasabihin mo? Importante ba yung sasabihin mo?
Siyempre.
Ano?
Eh, alam mo naman kasi, mare, matagal na akong may pagtingin sa iyo.
Ano ba naman yan?
Oo.
Lasing ka pare, lasing ka. Huwag kang magsalita ng ganyan.
Oh, bakit?
Lasing ka lang, bukas wala na yan.
Anong wala na?
Tawa ako sa'yo, lasing ka lang kaya ka ganyan eh.
Hindi. Alam mo namang noon pa naman ay ako'y patay na patay na sa'yo.
Ay, ganun ba yun? Ano ba yun? Parang totoo ah.
Oh.
Parang totoo yung sinasabi mo.
Sadyang totoo naman na.
Ano naman yan, pare, lasing ka lang eh.
Oh.
Umuwi ka na.
Ngayon lang ako nagkalakas ng loob.
Ay, gigewang-gewang ka nga pagpasok eh.
Eh, akala mo lang yun.
Kinig ko nagiinom kayo dun sa kapitbahay kanina.
Oo nga. Oh.
Kinig ko nagiinom kayo dun.
Eh, ano?
Ano?
Naintindihan mo ba yung sinabi ko?
Nabibigla ako sa sinasabi mo eh.
Hindi. Ba't ka nabibigla? Ang tagal na naman ako nagpaparamdam sa'yo. Napakatagal ng panahon.
Ay, ganun ba yun?
Lagi mo na lang ako dinededma. Eh, ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na magsabi sa iyo.
Talaga totoo yan sinasabi mo? Totoo yan? Totoo yan sinasabi mo?
Oo.
Baka dala lang ng alak yan pare ha?
Hindi. Ang tagal na nga nung ano ko eh. Alam mo naman ako yung matagal ng patay na patay sa'yo.
Ba naman yan? Magpahawak-hawak ka pa dyan.
Ay, ari naman si Mare.
Gugulat ako sa'yo eh.
Akala mo naman eh.
Nagugulat ako sa mga sinasabi mo, pare. Hindi ka naman ganyan magsalita dati.
Eh, alam mo mare, eh, sadyang, oh, ay, yun nga, hindi ko na talaga mapaglabanan pagka nakikita ko, iba ang aking pakiramdam.
Tamang silip ka lang. Ngayon, iba na yung sinasabi mo ah. Ganun ba yun?
Oo.
Ah? Iba, iba, iba ka na ngayon ah. Sige na, pare.
Oo.
Umu-
Para, para kang siyopa.
Pare, gabi na. Umuwi ka na sa inyo.
Napaka, napakabintog ng ano.
Uy, pare, umuwi ka na gabi na lasing ka lang.
O, ba't mo ako tinatawag? Usap pa tayo.
Eh, kasi matutulog na ako. Eh, gabi na umuwi ka na.
Uy, baka gusto mo ng katabi.
Ha? Gusto mo matulog dito?
Pwede ako.
Ano ba yan?
Oo.
Gusto, dito ka sa sopa, bawal tayo magtabi.
Bakit?
Eh baka may gawin ka sa akin eh, lasing ka eh.
Oo, ano naman kung may gawin ako sa'yo?
Oo, dito ka lang sa labas matulog.
Sigurado namang magugustuhan mo yun. Kung may gagawin ako sa'yo.
Dito ka sa labas matulog kasi nakainom ka, hindi pa tayo pwede magtabi.
Okay lang yun.
Eh, hindi pa tayo pwede magtabi kasi pag hindi ka lasing,
Matutuwa ka at masisiyahan ka kapag ako'y katabi mo. Hanggang doon sa kalangit-langitan.
pag hindi ka na lang lasing, ha pare?
Eh, ere naman.
Oo, pag hindi ka lasing, tabi tayo matulog. Diyan ka muna matulog kasi.
Mas ma- ngayon na. Oo, tutulog ka na ba? Sasamahan kita, tara.
Hindi, diyan ka na nga matulog sa labas.
Hindi, samahan kita.
Hoy pare, ano naman yan pare?
Tara, tara, tara.
Ano ba naman yan?
Yes, samahan kita dyan.
Ano ba naman yung ginagawa mo?
Yan. Ano ba ang kwarto mo? Ano yung kwarto mo? Halika dyan. Diyan tayo. Dali. Tara na, tara na. Pasok.
Ikaw talaga, lasing ka naman eh. Uwi ka na sa inyo.
Hindi. Malalaman mo kung talagang ako'y lasing.